Magandang buhay mga kabutingting. Meron tayong gagawin dito na isang Oppo A fifty-four. Ang problema nito, uh, basag yung screen at nabasa daw. Kaya pag chinarge natin, magbabibrate lang siya. Ibig sabihin, ang nada-, nadali sa kanya, na-damage yung kanyang L C D. Shout out dun sa may-ari, kay Jomar Marilao. Ayan, sa kanya po ito. Pangilang beses niya na pong nagpagawa. Unang gagawin natin, gagamit tayo ng hot air. Yan. Ang init ay two fifty. Initan natin yung gilid na yan sapagkat tatanggalin natin yung ating back cover para matanggal natin yung flex ng ating L C D. Yan, iaangat din natin yung battery sapagkat magtatanggal tayo ng flex. Yan. Tansyahin nyo lang kapag nainitan nyo na. Ngayon, pangalawang gagawin natin dito sa gilid. Ayan. Gumamit kayo ng curve para madali. Ayan. Pagdating dito sa may dito sa may power button, may fingerprint, sa fingerprint yan eh. Iwa-, ingatan nyo kasi may flex yan dito. Maaaring tamaan. Kaya dulon-dulo lang ng curve. Paikot siya. Kailangan maiangat natin siya ng paikot. Yan, kapag ka nainitan kasi yan, madaling tanggalin. Kung wala kayong hot air, pwede yung hot, uh, blower sa buhok. Ayan. Tapos mo. Pagdating dito, ingat kayo sa may gilid na to kasi manipis siya. Baka medyo kumabis yung inyong curve. Mabali. Ayan. Iangat nyo siyang ganyan. Ayan o. Oh. Dahan-dahan lang. Tapos dito. Ayun.
Yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Flex nung kanyang fingerprint. Tabi nyo lang yan. At magtatanggal tayo ng, ngayon tatanggalin natin yung cover niya. Sapagkat mag-aangat naman tayo ng side cover. Tanggalin natin yung mga tornilyo. At itabi lang natin. Lahat ng tornilyo na yan, tatanggalin natin. Sapagkat itong side na, itong sa ibabaw na yan, sapagkat yung side cover ang tatanggalin natin dito. Kasama yan, buo yan. Bali lahat yung ang daming tornilyo na yan. Tanggalin natin isa-isa yan. Ngayon, bago, bago nyo iangat yung side cover, tatanggalin nyo muna yung kanyang SIM tray. Andito yung kanyang SIM tray. Ayan. Sapagkat yung side cover naman ang tatanggalin natin. Ayan. Ngayon, tanggal na natin lahat yung tornilyo. I-check lang natin. Dito naman tayo ngayon. Gagamit naman tayo ng dito. Tulak nyo lang siya sa ilalim para lang magkaroon ng, ayan o. Pagka naitulak nyo na kasi yan, madali na eh. Ayan o. Ah, pwede, pwede nyo nang kukuhin pagka na, kapag angat na kayo. Naririnig nyo o tumutunog, di ba? Ayan o. Yun. Ngayon, ayan. Angat nyo yan ng buo. Kasama yung flex nung, gamit naman kayo ng plastic. Angat nyo yung flex ng fingerprint. Ayan. Tabi nyo lang din. Ngayon, angat, na, angat nyo susunod yung battery flex yan. Tapos ito. Yan. At tayo ay tatanggal ng battery. Ngayon, itong battery, gagawin nyo ganito. Yan.
Iangat nyo siya. Yung green na yan. Tapos yung puti. Ayan o. Didikit yan eh. Yan. Ngayon, gagamitan natin siya ng solution para mabilis siyang tanggalin. Ayan. Yung ginagamit ko na yan, eh, electronic thinner. Hilahin nyo lang siya. Madali lang siya tatanggalin. Ayan o. Ayan. Mabilis, mabilis siya matuyo eh. Ayan. Ngayon, tatanggalin natin muna yung plastic na to para hindi siya maging istorbo kapag inangat natin yung ating L C D, yung flex niya. Ayan. Sapagkat yung pwede nyo na rin tanggalin ng buo para matuyo din siya. Babalik nyo lang mamaya. Ito yung flex ng ating L C D. Yan. Ngayon, paano natin babaklasin yung L C D? Iinitan din natin yan. Gamit yung ating hot air at two hundred fifty degree. Sa hangin, bahala na kayo. Pagdating dito, ingatan nyo lang din dahil meron siyang camera. Ayan. Pagka kasi nainitan yan, madaling tanggalin eh. Lalo na, ingat kayo kapag ka may mga basag na ganyan. Sa ilalim, angat nyo lang siyang ganyan. Ayan o. Tignan nyo. Napakadali niyang tanggalin kapag ka nainitan. Sapagkat yung dikit niya ay, pagka ganyang may basag, ingat kayo. Medyo dahan-dahan. Ayan. Pagdating naman dito, yan, speaker cover yan eh. Kailangan hindi nyo maisama yung speaker cover. Ayan o. Lilisan yung ganyan para hindi siya sumama. Ayun.
Ngayon, pagka ganyan ka, pwede nyo na siyang iangat. Ayan o. Yan. Ito ngayon yung papalitan natin. Bago natin i-testing yung ating L C D, linisin muna natin yung gilid. Ayan. Paikot yan. Kasi may mga naiwang adhesive, saka baka yung mga may basag na L C D naiwan doon sa gilid. Kaya kailangan malinis yan. Ayan, paikot. Hanggang dito sa may speaker cover. Ayan. Tapos, pagka nalinis nyo na, kailangan babrasin nyo. Meron kayong about toothbrush. Ayan. Para yung mga dumi matanggal. Ayan. Ngayon, ito yung ikakabit natin. Itatrial muna natin bago natin fix, ayan, A five four. Ikabit nyo lang na ganyan. Tapos, kabit nyo yung flex ng maayos. Tapos, isunod nyo yung kanyang battery. Di pa, di pa nadikitan to ha. Yan, kabit na natin. Tapos yung ating power button, susunod natin. Yan. Tapos yung power button natin, baba natin. Ayan, i-on natin. Ayan, no? Nag-on na siya. Ngayon, pero hindi pa natatapos yan. Tayo lang natin saglit. Ayan, nagbukas na yung pinto. Ayan, tayo lang natin saglit. Ayan mga kabutingting, may password eh. Tanggalin natin.
seven, five. Ayun, nagbukas na. Ayan. Ngayon, kuha kayo ng isang application, halimbawa ganyan. Pagka gumagalaw-galaw siyang ganyan, ayan o, check nyo, taas baba yan. Ayan. Tapos hide niya. Kailangan lahat siyang gumagalaw. Kung napapansin nyo yung mga bilog-bilog na tinatamaan ng ginagalaw ko. Ayan o. Oh. Yung mga application. Pagka ganyang gumagalaw-galaw siya, ibig sabihin, okay. Ngayon, i-off na natin. Pwede na natin siyang dikitan. Pwede na natin siyang i-fix. Ayan, tanggalin muna natin to. Ngayon, ipipix na natin siya. Ayan, dikit natin mga kabutingting. Hanggang dito lang. Paikot yan. Lalagyan natin siya ng adhesive. Hanggang dito lang din siya. Ayan, paikot. Para lumapat yung ating L C D. Hindi makita yung kanyang backlight. Di ba rin sumobra siya? Huwag lang kulangin. Ayan, nadikit na natin. Nalagyan na natin ng adhesive. Lalapat na natin ngayon yung ating L C D. Pasok nyo lang siya dyan.
Ang paglalapat naman nito, tulak nyo siya pataas muna. Pataas. Yan. Tapos pababa. Paside na ganyan. Yan. Tapos paside dito. Para lumapat yung ating L C D. Yan. Ngayon, ipipix na natin, bubuuin na natin to bago natin siya lagyan ng clamp. Yan. At patutuyuin natin siya ng kalahating oras. Lagay na natin yung kanyang plastic. Ayan. Ilapat nyo lang na ganyan para hindi mag-ground yung ating battery. Yan. Yan. Kabit na natin. Double check lang natin mabuti. Tapos, itong side cover natin. Yan. Tapos, ito, dito, ganun din. Didiin nyo lang siya ng konti para lang siyang mag-lock. Ayan o. Naririnig niyo siya tumutunog, di ba? Ayan o. Yan. Kaya narinig nyo naglalak siya. Yan. Pindutin nyo to kung naglalaro, gumagalaw-galaw siya ng maayos. Yan. Tignan natin yung mga tornilyong tinanggal natin. Lahat ng tinanggal nating tornilyo, ibabalik natin lahat dyan. Kaya kung ikaw ay napadaan sa aking YouTube channel at Facebook, maaari bang magkomento ka? Lalo na mag-follow ka sa aking Facebook, Emil Morales Hamilin, at sa aking YouTube channel, maging sa TikTok, Bhong Butingting T V. Yan. Para mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa maging lakas ng aking video. Yan. Salamat sa mga supporters, sa mga walang sawang sumusubaybay ng aking mga video. Maraming maraming salamat sa inyo. Shout out do sa aking mga subscribers at followers. Yan.
Sa aking pamilya na walang sawang sumusuporta. Yan, mga kamag-anak, mga kaibigan. Yan, maraming maraming salamat sa inyo. Yan, siya na lang ikakabit natin. Yan. Ngayon, ilagay na natin yung SIM tray natin. Tapos, isunod natin yung ating back cover. Inisin lang natin ng konti para lumapat. Okay. Ngayon, lalagyan natin ito ng dikit. Yan, para hindi rin siya umangat. Yan, paikot din yan. Yan. Tapos, saka natin siya pagsasabay ng clamp. Yung back cover niya at saka yung L C D kinabit natin. Yan. Ayan, ngayon naikutan na natin ng adhesive. Ilalapat na natin siya. Paglalapat, ganun din. Baba nyo muna. Tapos pataas. Pa-side. Ayan. Para makita nyo yung nalapat na lapat siya. Ayan. Okay. Mo. Ayan, ngayong nailapat na natin, lalagyan natin siya ng clamp. At patutuyuin natin siya ng kalahating oras. Ayan. Tamang higpit. Ayan. Ayan lang natin mga kabutingting, kalahating oras. Kaya mga kabutingting, kalahating oras ang lumipas. Tanggalin natin at papakita ko sa inyo na tuyo na yung ating ginawa. Ngayon, dito, ang gagawin nyo dito sa mga naiwang dikit na yan, ganyan lang, kamay lang yan. Yan. Para pagka nilagyan ng tempered glass, hindi siya nakabukol. Yan. Kailangan malinis yan, paikot din. Yan yung sinasabi ko kanina, hindi ba ding sumobra, huwag lang kulangin. Yan.
Yung ngayon, i-on muna natin habang nililinis natin para, ayan, tuloy linisin na natin para pag nag-open, ma-check natin, makita natin yung nilagay nating L C D na okay na. Ayan. Sa likod, ganun din. Ayan o. Paikot. Ayan. Tayo lang natin saglit. Lilinisin natin siya. Linisin muna natin. Itong, ayan, gamit natin dito yung kanyang, yan, electronic thinner din yan. Ayan, para malinis yung kanyang camera. Ayan. Ayan, paikot. Para magandang tingnan. Okay. Ayan, oh. Ayan mga kabutingting. Okay na yung ginawa natin. Ayan, oh. Yun. Magagamit na ni Jomar Borda Marilao. Ayan. Shout out sa'yo, pare. Okay na. Magagamit na nung may-ari.